Ayan po mga kapatid, magsasalin po tayo ng special kababayan sa cups po. Ayan. Kailangan po huwag nyo hayaan na umapaw. Sayang po yung matatapon. Isalin lang po sa pitchil para madali pong isalin natin sa cups. Ayan po, special kababayan. Habang sinasalin ko po, mga kapatid, pinapainit ko po yung ating oven. Ayan. Kailangan sakto lang po. Sakto lang po magpantay sa kanyang cups para hindi po matapon. Ayan. Kapag po kasi pitchil po yung ginamit nyo, mabilis po kasi meron pong guide yung ating kababayan. Meron siyang bibig kasi. Ayan. Ayan po, itsura pa lang, masarap na.